Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ito na yung kaganapan namin ngayong New Year. Lumabas nga pala ako niyan dahil katatapos ko nga lang magluto. Tiningnan ko na nga kung ano mga kaganapan dito sa labas. At ayan, dito nga pala sila sa labas nag-iihaw. At ito nga yung mga iniihaw nila, may barbecue tayo dyan. At ayan si Bossing, kita nyo naman, napakalaki ng tiyan. Inom kasi ng inom, ay nako. Nagpaihaw nga din pala ako sa aking asawa ng barbecue. At ayan, may palechon belly nga pala tayo dito sa tabi. Kung natatandaan nyo nga yung vlog ko na nag-Christmas party dito at nagpatay ng baboy, ay isa nga pala yan yun doon. Siyempre hindi naman inilahat at yung iba nga ay itinira nga ngayon para sa New Year. Dito nga sa aming lugar ay medyo tahimik, kami nga lang pala yung maingay, char. Puro apartment kasi yung mga nasa paligid namin dito. Tapos yung mga kapitbahay naman namin ay mga tahimik lang, ganon, tahimik lang sila sa umpisa, charis. Pero maya-maya nga ay malalaman mo nasa barangay ka na, charis. Ay opo, totoo po yun talaga. Kaya nga sabi sa inyo ay tahimik nga lang sila sa umpisa. Pero malalaman mo na lang, pinatatawag ka na sa barangay. Pero syempre kami ay sura, bahala kayo dyan. Kahit ipatawag nyo kami sa barangay, susurahin pa rin namin kayo sa taong twenty twenty-four, char. Pero syempre alam kong kumartes ko kayo, magtataka kayo kung bakit nga kami pinatawag sa barangay. Tumatahol daw kasi yung aso namin na si Cody. Eh anong gagawin? Eh natahol talaga at aso yun eh. Ay ang gusto ata nila ay magmiyaw ang aso. Pero okay naman na at niresolve na nga yung problemang yun at bahala na nga kayo sa buhay nyo, mga kapitbahay namin. Pero ang inirereklamo nga nila ay nasa labas daw kasi ng kalsada yung kulungan ng aso. Eh ngayon naman ay nasa loob na nga ng property namin. Wow, property. Opo, nasa loob pero nakatapat pa rin sa kanila yung aso. Char! O diba, ganun talaga kami manura. Sa inyo pa rin nakatapat yung aso, kaya bahala kayo. Marindi pa rin kayo sa ingay ng aming aso, charis. Pero ayan, ito na nga yung kaganapan dito sa amin at kami nga lang yung mga nandito sa labas. Ewan ko ba yung mga kapitbahay namin, ang daming reklamo sa buhay. Pero sila naman ay hindi naman namin pinakikialaman. Mabalik na nga tayo dito sa ating nilulutong lechon belly. Medyo malapit-lapit na nga rin itong maluto. Kaninang hapon pa nga ito niluluto at hanggang ngayon hindi pa rin nga luto. And finally, ayan na nga, lutong-luto na itong ating lechon belly. At mukhang napakaluto nga nitong ating lechon belly. Ewan ko na lang kung makakain pa tayo mamaya. Ang dami nating nakikitang pagkain. At ayan, si pareng Luloy nga inapasayaw na at siya nga ang maghapon nagluluto dyan. At ayan, shout out na naman sa'yo pareng Bong. Nakita ka na naman sa vlog ko. Lagot ka na naman kay Maring Jen yan. Nasa umpukan ka na naman. Ay naku mga kumarites, dito talaga sa bahay hindi talaga nauubusan ng alak. Ito na lang talaga sadya ang hindi nang iiwan. Pagka ganito nga may okasyon ay talaga naman bumabaha ng alak dito sa amin. Wala ka na talagang poproblemahin sa iinumin dahil nga uupo ka na lang. Kita nyo naman at nasa loob pa nga yan ng freezer. Kaya naman ayan ang nangyari, nagkambit-kambit na nga. Akala ko talaga sa tao lang uso ang kabitan, pati na rin pala sa alak, kumakabit na rin. At pagpasok ko nga dito sa loob ay nandito pala yung dalawang itlog. At ayan mga kumarites, i-check nga natin kung ano yung mga handa ko ngayong bagong taon. Syempre hindi mawawala si Opap. At ayan, bumili lang talaga ako ng mga prutas na kinakain namin. At yung mga chocolate pala ay nilagay ko na nga rin dito at maigi nga rin pampadami. Syempre kasama na rin yan sa picturan mamaya. At ito nga pala yung ginawa kong prosperity bowl, hindi ko nga pala yan nilagyan ng totoong pera. Dahil nasa lamesa nga namin yan na kinakainan. Syempre bumili nga din ako ng ubas at meron din tayong buko salad. Isang ice creaman nga lang pala yung aking ginawa. At meron nga din pala tayong graham at ang gusto nga ng aking anak ay Oreo flavor. At syempre itong suman hindi rin mawawala at in-order nga pala yun ng aking asawa dun sa kanilang katrabaho. At syempre hindi mawawala ang Ating cake na Rodillas. Sa lahat ng yema cake nga na natikman ko ay ito nga ang pinakamasarap, yung Rodillas na yema cake. At syempre itong ating tuna bake sushi. Kita nyo naman at binawasan na nga namin ng aking anak yan. Sobrang sarap kasi at mamaya sigurado ayan ang lalantakan namin. At ayan, ito naman yung aking ginawang bake mac. Sigurado yung ibang pagkain nga dyan ay kinabukasan na magagalaw. At ayan, bumili nga lang pala ako sa five star ng pritong manok. Kesa naman bibili pa ako sa Jollibee ay mas mahal. Buti na lang talaga at bago nga mag New Year ay nakabili nga ako nitong lamesa. Kahit papano nga ngayon ay nailalagay ko na nga lahat ng aming mga handa. At syempre tatakamin ko nga kayo dito sa aking ginawang tuna bake sushi. Ang sarap naman kasi talaga. Yung iba naglalagay ng cream cheese para mas masarap. Pero ito naman kahit hindi mo nalagyan ay masarap pa rin naman. Mukhang makakaulit nga ulit akong gumawa nito. Syempre hindi mawawala ang dried seaweed dahil isa nga rin yun sa nagpapasarap dito sa ating tuna bake sushi. Kita nyo naman at nakakalahati na nga namin ng aking anak. At ayan, ito nga pala yung handa ng aking mudra. Binigyan nga pala ako at sabi sa akin ay tikman ko daw. Alam nyo na napiling-piling mga pagkain nga lang ang pwede sa kanya. Kahit anong daming pagkain na nakahain dyan, basta bawal sa kanya ay hindi talaga yun kakain. Ang aking ina nga ay palibasa nga inaedad na ay talaga namang nagiging istrikto nga sa kanyang mga kinakain. At hindi nga rin matigas ang ulo nun pag sinabi nga bawal sa kanya ng doktor ay hindi talaga yun kakain ng mga bawal. At kung may maibigan man siya ay talaga naman tikim na tikim lang kahit kaunti. At habang nabibidyo nga ako din ay kinukulit nga ako nitong aking kapatid na panganay. I-support nyo daw ako, please like and share daw. At naku, kahit tahimik yan ay number one supporter ko nga yan si kuya. Maya-maya nga ay naglabas nga ng pera at bayaran nga daw yung utang kay mother. Ay aba, nung nakita ko ang wallet ay ang daming pira. Wala din naman talaga ako masasabi diyan sa aking kapatid dahil nga sobrang bait. Kaya naman lalo nga binebless ni Lord dahil nga napakabait niyang kapatid. At ayaw pa nga ipakita yung wallet at baka daw utangan nyo pa. Charis. At maya-maya pa nga dito nga sa dalawang bata ay pinakita. Aba, itong dalawang bata ay tingin nga din naman eh. Ang dami daw pera ni Tito Danber. Ay siya, baka naman. Support daw niya ako sa pagbablog ko at wag ko din daw siyang kalilimutan kapag ka sumikat na ako, Charis. Tingnan na lang pala natin kung hanggang saan nga pala tayo aabot dito sa ating pagbablog. Basta ako naman ay nag enjoy lang talaga. At ayan, punta naman tayo sa kanilang bahay at tingnan natin kung anong mga handa.
Pupunta tayo mga kumarites doon sa kabilang bahay. Titingnan natin kung ano yung mga handa nila doon. Madami, mas ano yun, mas madaming handa dito sa kabilang bahay kina kuya. Tara, silipin natin.
At ayan mga kumarites, tara dito sa kabilang bahay. Dito nga pala nakatira si na kuya. At ayan nga pala si Ate Jen, yung asawa ng aking kuya. Tuloy po kayo sa kanilang bahay. At ayan, mag-house raid na nga tayo at tingnan natin kung ano mga handa nila. At syempre, meron din silang suman. At ayan, meron ding leche flan. At ayan, meron din nga palang macaroni. Grabe no, pag talaga marami kang nakikita talagang pagkain, hindi ka na makakain. At ang cute-cute nga pala nitong kaserola ni Ate Jen. Para siyang kalabasa, ang cute. At ang laman nga pala niyan ay yung sotanghon na may sabaw. At syempre, hindi mawawala sa handaan itong buko salad. At yung lechon belly na kaninang niluluto ni Luloy, ayan na nga, luto na. At ayan, meron din palang bake mac at meron ding cake.
Meron nga din palang dynamite at meron ding graham. Meron ding lumpia at merong inihaw na hotdog na may kasamang ham. At ayan, meron ding barbecue, tapos meron ding siomai. Grabe, nakakatakam, ang daming handa. O di ba mga kumarites, tingin pa lang busog ka na. Ganitong New Year din talaga nakakapaghanda ng madami, no? Kahit ako nga din ay tuwing New Year lang din talaga nakakapaghanda. At ayan, lumabas na nga ako at tinatawag nga ako nitong aking asawa. Pumunta nga daw ako din sa labas. Ewan ko ba kung ano pinagkakaguluhan nila dito. Tingnan nga natin. At ayun, namumulutan ng crispy pata. Wow, ang sarap. Kaya naman hindi na nga rin ako nakatiis at nakikurot na nga ako din sa kanilang crispy pata. Kung makikita nyo nga yan, lamesa na ginagamit na yan. Ayan nga pala yung lamesa namin dati. O diba sobrang liit, paano magkakasya yung handa namin dyan? Pero blessed pa rin naman ako dahil nga ang dami ng pinagdaanan ng lamesang yan. At nainggit naman ako sa kanila at nakikuha na nga ako nitong San Mig Light. Syempre, ang sarap ng pulutan, alangan namang hindi tayo makikiinom. Nakakahiya naman talaga kung mamumulutan na nga laang tayo. At kahit nga sinisipon ako at medyo masakit ang aking lalamunan ay talaga namang hindi rin nga ako nakatiis na hindi uminom. Ang sarap naman kasi nung kanilang pulutan, crispy pata. Ay aba, magkano nga rin yan kung bibilhin mo talaga sa labas. Dalawang hita nga pala yan ng crispy pata at yan nga yung aming pulutan. Ang sarap naman kasi at napakalambot nga ng pata. Andito nga pala kami sa labas at dito nga pala kami nag-aantay ng oras ng alas dose. Kung makikita nyo nga pala yung tindahan na yan, ayan nga pala yung tindahan ni Mudra. Ayan pala yung pinagkakaabalahan niya ngayon dahil ang katwiran niya ay ayaw niyang umasa sa mga anak. At dito nga sa labas ay wala na nga din talagang tigil ang putukan. Ay kada putok nga ay nagugulat nga ako ay talaga namang iwasan na ang pagkakape at lagi na magugulatin. At itong aking pamangkin nga ay natuto na nga rin magsindi ng kwitis. Nung una nga daw ay nag-iiyak pa, ngayon ay nung natuto ay gusto yung sunod-sunod ang pagsisindi. At ayan, tumable na nga ako din sa akin darling at talaga naman mamumulutan pa tayo ng crispy pata. Kita nyo naman at bagong hango pa nga yan. Ayan na nga yung second batch at yung isa nga ay parang kinain na nga ng piranha. Maya-maya pa nga ay meron nga dumaan dito sa amin ng mga nursing. Siguro galing duty pa sila at meron nga silang mga bit-bit na mga handa nila. Parang umorder nga lang sila sa Jollibee o McDo nun. Kaya naman imagine nyo, yung iba nga hindi nakakapag-celebrate ng sama-sama at yung iba nga ay mga nasa trabaho pa. Kaya naman isa na nga sa pinakamalaking blessing ay yung mag-New Year ka nakasama ang iyong mga pamilya. Shoutout din nga pala sa mga O F W natin dyan. Dahil hindi rin talaga biro ang pinagdadaanan nilang lungkot ngayon dahil nga ngayon nga ay New Year, hindi nila kasama ang kanilang mga pamilya. Pero dahil nga kailangan nilang magtrabaho kahit malayo ay talaga naman tinitiis din nila para sa future. Para saan pat dadating din ang panahon na magiging worth it din lahat. Napadaldal na nga ako sa inyo at napakadami ko nang sinabi. Mabalik na nga tayo dito sa ating crispy pata. At yan nga, yung isa nga ay buto na nga lang ang natira at ito nga ay bago na. Para sa kaalaman nyo po, ito po ay inuman, hindi mukbang. Charis. Sa totoo lang yan mga kumarites ay talaga namang nabubusog na nga ako kakapulutan. Syempre sinamahan ko na nga rin ng kaunting inom at nakakahiya naman dito sa ating mga kaharap. Masarap talaga mag-inom mga kumarites lalo na pag masarap ang pulutan. At ayan si paring Luloy nga ay napapikit pa sa sobrang sarap. Crunchy daw. At ito namang aking asawa ay sinasaid nga yung kaninang crispy pata at buto na nga are. Yan, kahit may brace ay pandali pa rin ng ngat-ngat. Hoy, tigilan na yan at ay buto na. Syempre dito tayo sa bagong luto at kinuha ko na nga yung balat. At ayan si Ate Jen nga ay chumaw na rin. Napapikit na nga rin sa sobrang sarap ng ating crispy pata. Ayos na ayos naman daw eh. Hoy, ari inuman at ay pampulutan. At syempre bago matapos ang taong twenty twenty-three ay mag-cheers na nga tayong lahat. Sa darating na twenty twenty-four ay marami pang blessing ang darating sa atin. And more vlogs to come pa kay Kumarites nyo, Mami Loy.
Happy New Year!
Oh, hindi pa tapos mga kumarites, medyo mahaba-haba itong vlog ko na to. Para isahang edit na at talaga namang nakakasakit ng ulo sa pag-e-edit. At pagkatapos ko nga kumain dyan ay pumasok na nga ako sa loob at medyo naliliyo na nga ako at masakit ng aking ulo.
So yan mga kumarites, katatapos ko lang dito sa loob. Nabusog na ako doon sa pulutan ng crispy pata. Tikman natin, hindi ko pa ito natitikman kung masarap na. Nakakadalawang bote pa lang ako ng San Mig pero naliyo-liyo na si Kumarites. Anak! Ito na. Ito yung binili namin sa Dali. one thirty-five lang to mga kumarites. Mura lang. Mabubuksan ko sa labas. At, at Diyos ko po! Bukas na may karne. So, mabubuksan ko sa labas. Wait lang. Ayan mga kumarites, bubuksan na. Amoy juice lang siya. Amoy juice. Tikman natin. Ang sarap! Ang sarap! Ew! Ano yung pulutan? Oh, tumikim ka? Try nyo na to. Bumili kayo sa Dali. Baka tayo makapiright ako.
So ayan mga kumarites, pinatay ko na dahil napakalakas ng sound trip dito sa amin at talaga naman baka makopyright tayo. Pagkainom ko nga ng wine ay talaga naman nakatulog nga ako mga kumarites. Ito nga ay nung magpuputo ka na. Gising-gising nga ako ng aking anak at mag-aalas dose na nga raw. Pagtingin ko nga sa orasan ay two minutes na nga lang bago mag twelve. Sakto naman paglabas ko nga ay nagsisindi na nga sila nitong fountain. At ayan, Happy New Year mga kumarites kong tunay. More, more, more vlogs to come pa at maraming blessing pa ang dumaan sana kay kumarites nyo. At sana dumating din yung araw na tayo naman na makatulong sa iba. Dahil naku, pangarap ko din talaga yun. Dahil sobrang sarap naman talaga sa pakiramdam na tayo ngayon nakakatulong na imbis tayo yung tinutulungan. Pinagpe-pray ko nga to lagi kay Lord at sinasabi ko na nga lang talaga sa kanya na siya na talaga ang bahala sa akin. Hindi naman natin talaga hawak ang ating kapalaran at si Lord na nga lang talaga nakakaalam nun. Palagi ko nga pinagpapasalamat ay magkakasama nga kaming pamilya at walang sakit. Yun nga ay sobra-sobrang blessing na talaga. Yung gumising ka lang sa umaga ay napakalaking blessing na. Ang palagi ko nga lang din talagang sinasabi, maliit o malaking blessing man yan ay pagpasalamat natin. At isa pa, huwag nga tayo maging mareklamo sa buhay. Nakakaranas man tayo ng matinding pagsubok ay pagpasalamat pa rin natin yan dahil nakakaya natin. Pero syempre, huwag niyong kalilimutang humingi ng gabay sa taas. Dahil sa kanya walang imposible talaga. Ang mahalaga ay talaga nagtitiwala tayo sa kanya, yun lang yun. At ang palagi ko nga rin sinasabi, kahit masama pa ang ginawa sa inyo ng isang tao ay matuto pa rin tayo magpatawad.
Dahil sa totoo lang bilang tao, ayan ang pinakamahirap gawin. Lalo na kapag masakit yung ginawa sa inyo ng isang tao. Pero isa nga rin yan sa mga natutunan ko. Dahil lalo pa kayong i-bless ni Lord kapag kakaya nyo magpatawad ng isang tao kahit napakasakit pa ng ginawa sa inyo. Dahil alam nyo na hindi natin masasabi ang buhay. Malay mo, last day mo na ngayon. Mas maganda pa rin na mawawala ka sa mundong ito na wala kang galit sa isang tao. At syempre tatanggapin ka sa langit dahil mabuti kang tao. O di ba ang dami ko nang sinabi pero sana ay may natutunan kayo. At ayan si Mudra, kanina ko pa hinahanap na andito laang pala. Galing daw siya dun sa kapitbahay kaya pala kanina pa nawawala. O siya mga kumarites, tapos na ang putukan. Papasok na ako sa loob at talaga namang ako'y hihilatan at ako'y naliliyo pa. Happy New Year mga kumarites! Sana ay sa mga susunod na vlog ko ay talaga namang kasama ko pa rin kayo. So yun lang naman mga kumarites. See you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Bye!